Alam mo si Satanas walang iniisip na mabuti. Kaya pag nag-iisip ka pa ng mabuti, ikaw pa yon. Hindi pa si Satanas. Si Satanas walang iniisip na mabuti. Siya ang naka-impluwensya sa lahat ng tao. Sa panahon ni Noe, isang pamilya lang ang hindi niya na-impluwensyahan. Basahin natin ang Genesis Kapitulo 6. Ang daing ng Diyos ito, sigurado ito, eh walang duda ito. Nangyari sa mundo ito nung panahon ni Noel, sa 5 ng Genesis. At nakita ng Panginoon na mabigat ang kasamaan ng tao sa lupa. At ang buong haka ng mga pag-iisip ng kanyang puso ay pawang masama lamang na parati. Wala na silang iniisip na mabuti nun. Masama na lamang parati. Partialin nangyayari sa ating panahon yan eh. Mga bata pa, ang sama ng mag-isip. Yayayain yung kalaro tapos eh kunyari lulundag. Pagkatapos eh papatirin. Bagsak yung niyaya. Sabog ang bungo patay. Bata pa yan ah. Yung matatanda ganun din ngayon kung mag-isip yung iba. Di naman lahat. Pero nung panahon ni Noe, ang nakita ng Diyos, ang Diyos nakakakita ng lahat ng bagay. Sabi niya, nakita ng Panginoon, mabigat ang kasamaan ng tao sa lupa. Ang buong haka ng mga pag-iisip ng kanilang puso, pawang masama lamang parati. Kaya kung nakakaisip ka ng mabuti at tapos ginawa mo, eh ikaw nasa sarili mo eh. Ayan, pagdadating yung isip ni Maong, sana nasagasaan yung matanda. Eh iba na yon. Meron nang pumupunta sa'yo na demonyo. Huwag kang papayag kaya pag naisip mo mabuti gawin mo agad ha. Huwag mong ililiban. Magsasawa rin yan, lalayasan ka niyan. Labanan mo lahat yung naiisip mong masama. Huwag kang papayag yung idinidikta ng masama. Kasi si Satanas lang naman ang hindi nag-iisip ng kabutihan. Eh mga anghel ng demonyo, walang kabutihang naiisip yung mga yon. 8:44 ng Juan, pakinggan niyo. Kayo'y sa inyong amang diablo. At ang mga nasa ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya ay isang mamamatay tao buhat pa ng una. At hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Katotohanan sa kanya? E di lahat ng nasa kanya kabaligtaran ng katotohanan. Walang katotohanan sa kanya. There is no truth in him. Kaya walang mabuti kay Satanas eh. Puro kawalang hiyaan ang iniisip nun, laban sa Diyos at sa kanyang mga lingkod. Kaya kung nakakaisip ka ng mabuti, pasalamat ka sa Diyos, hindi sira ulo mo.
Gawin mo lang ng gawin yung mabuti pag nagkaroon ka ng opportunity. Tapos pag may papasok na nag-iisip kang masama, lagi mo isipin si Satanas yun, sabihin mo na lang, sa pangalan ni Jesus na taga Nazareth, layuan mo ako, Satanas. Yun ang sasabihin mo. Eksakto yun ang sabihin mo, ha? Sa pangalan ni Jesus na taga Nazareth, layuan mo ako, Satanas, lalayas yung mga yan.